Gusto niyo po, potato fries, sir, ten pesos lang po. Ayun, so ganun talaga ang buhay, no? Hindi tayo pinapansin minsan, pero kailangan lumaban, no? Laban na. Ayun, so para sa ano namin, no, sa Entrep, gagawa kami ng ano, uh, actually gumawa na pala kami ng uh, niluto namin na hot cake at uh, potato fries. Yan, yung mga kasama ko. Magbebenta kami ngayon, kailangan mapaubos namin siya bago mag one P M So kakayanin yung challenge, no? Ayan mga kasama ko mga lods. Maghahanap tayo ng ano ng target lock na pagbebentahan. Sir, baka gusto niyo po, potato fries, sir, ten pesos lang po. Ayun, so ganun talaga ang buhay, no? Hindi tayo pinapansin minsan, pero kailangan lumaban, no? Laban na <laughs> tayo, di ba? Kaya, ayun, hot cake, sampung piso lang.
Fried potato.
Fried potato, ten pesos lang, di ba? Kailangan makapal mukha natin. Bawal mahihain, no? Hindi tayo mabubuhay pag mahihain. O hindi naman lahat, no? Siguro naman. Ano lang yun, ha? Kumbaga, kailangan natin gawa ng paraan. Yeah, yeah, yeah. Ayun, oh, musipag din, oh. <laughs>
Hot cake!
Hot cake and potato fries. Ayun. <laughs> Ayun, sir. Good morning po. Sir, baka gusto niyo magmerienda.
Piso lang para sa entrance namin sa school.
ten pesos na. Ngayon, si sir, binenta namin. Mga lods. <laughs> Ayun. Ayun, sa wakas, bibi. Sir, ten pesos lang, sir.
Lima, lima.
Ayun, mga lods, sa wakas, bibili si sir. Ayun, yes. Woo!
Sampung piso isa.
ten pesos lang yan, sir.
Lima, lima, sir.
Ayan, sir, potato fry with veggies po ito.
Fried potato tsaka hot
Opo. Opo, sir, tig sampu lang, sir.
dalawa dito.
Saka isa dito, sir. Ayun, yes, sir. Dalawa. <laughs> Grabe, no? Grabe, ayun talaga mga lods. Sobrang may mga mababait na tao na nahandang tulungan tayo, no? Ayan, sineserve na natin ngayon yung dalawang pirasong uh, hot cake and then potato fry, dalawang piraso din daw, sabi ni sir. Ayun, sobrang bait talaga ni sir.
Ay, yung plastic, be.
Sir, anong pangalan po?
Ayan.
Ayun, si Sir Marvin. Sir Marvin, maraming maraming salamat po sa pagbili ng aming tinda, no?
Yeah!
Ayun, yes, ayun, ayun. So, nakadalawa-dalawa na tayo. Ayun, picture tayo, sir. One, two, three. Sir, thank you po and God bless po, sir. Ayun, sa wakas mga lods, di ba? Sabi sa inyo, no? Kailangan ng sipagan, kapalan yung mukha para makabenta tayo. Then, target natin doon yung mga nag, nag, ano, nagsasalita, no? Lakas talaga, grabe, no? Okay na. Ayun, magbibenta pa tayo. Hi, sir. Good morning po.
Piso lang para sa entrance namin.
Merienda, sir. <laughs> ten pesos lang po, baka gusto niyo, sir. Ayan, oh.
Ah, sige.
Ayun, yun, ayun, bibili sila ni Sir. Ayun, mga lods. So, grabe, no, maraming maraming salamat. Sobrang nga yung babait ng mga tao dito sa, ano ba tong area? Montalban ba to?
nine, ten, eleven.
Anong area to?
Oh.
One twenty.
Bukurin mo na lang yung, walang plastic.
Ay, meron, meron po.
Lima-lima.
Ayun, lima, lima. Ayun, yun. <laughs> Ayun, so bibili. Ayun, mga lods, grabe. <laughs> Grabe, no? Ayun, lima, lima yung bibilhin, tama ba?
Lima, lima.
Ayun. Ayun, grabe mga lods, sobrang bait nila. Lima, lima, ayun. Binili na nila lahat yung paninda namin, no?
Anim yung kabila, dos.
Ayun, ah.
Ah, pito-pito yung kabila.
Magkano?
Yo.
Nakakalay pala, ano.
Sandaan.
<laughs> Ayun.
Uh, good morning, Dragon. Ito guys ni eight balls yan.
Lima, lima yan. Ayun.
Nababagsak sa akin ngayon yung order ko na.
Yung dalawa, hiwalay.
Oo. Tapos i-separate na lang natin sila ng soft drink. I-plastic na lang natin yung ano, yung condensed milk. Oo, i-plastic na natin.
Ang gusto niyo po ba ipasok namin sa loob na lang?
Ah, sige.
Yan.
<laughs> Ayun, ayun.
Oo, mas maganda.
Ay, sir, maraming maraming salamat po. Sir, inubos talaga ni sir yung pinandi, paninda namin, mga lods.
Okay lang ba, sir?
So, sir, ano pangalan po?
James.
Ayun si Sir James. Sir James, maraming maraming salamat po. Ayun, thank you po. And God bless, sir. And inubos.